Pero gusto ko lamang pong iparating sa kanila na walang katumbas ang pagiging Muslim, yun ang pinakamataas sa lahat. Kaya kung sinasabi po nila, hindi, magpakabait ka lang, magiging vice president ka, baka maging presidente ka pa. Hindi po importante yun. Allahu Akbar. Ang importante po sa akin, makapasok ako sa paraiso. Maisama ko yung nanay ko.
Allah.
Ipagdua niyo po yung nanay ko na sana inshallah mag-Muslim siya. Inshallah. Ganon din po yung asawa ko at mga ibang kapatid ko, kamag-anak ko. Wala pong pinakamaganda sa lahat. Walang pinakamaganda tayong maibibigay sa ating mga mahal sa buhay kung hindi ang mag-Islam. Allahu Akbar.
Masya Allah, Masya Allah. Nawa'y gabayan ni Allah ang uh, uh, mahal na senador, Senador uh, Robin Padilla. Nawa'y gabayan siya ni Allah at uh, patnubayan siya lagi. Ganun po yung halaga ng pagiging Muslim, mga kapatid sa Islam. Kaya sa mga kapatid namin na nagmuslim, kayo ay ginabayan ni Allah, kayo ay pinatnubayan ni Allah, nasumpungan ninyo ang relihiyong Islam at niyakap ninyo ang relihiyong Islam. Yang biyaya na ipinagkaloob sa inyo ni Allah ay biyaya na hindi niya ipinagkaloob sa napakaraming tao. Biyaya na hindi matutumbasan ng anumang makamundong bagay na siyang nauunawaan ng ating mahal na senador. Isipin po natin, mga kapatid, baliwala sa kanya yung siya ay maging vice president or maging presidente. Ang mahalaga daw sa kanya, siya ay makapasok ng paraiso at maisama niya ang kanyang mahal na ina at ang kanyang asawa na hindi pa nagmumuslim. Nakakalungkot, mga kapatid sa Islam, na mayroong mga tao, kaya nilang ipagpalit ang kanilang pagiging Muslim, kaya nilang ipagpalit ang kanilang paninindigan sa kanilang pagiging Muslim sa kakarampot na makamundong bagay. La ilaha illallah. Subhanallah, kuhaan po natin ng aral ang talumpating ito ng ating mahal na senador, mga kapatid sa Islam. Siya bilang Muslim, alam niya kung gaano kahalaga, kaimportante yung pagiging Muslim. Alam niya na nasa Islam lang, sa Islam lang makikita, matatagpuan ang tunay na kapayapaan, ang tunay na kaligtasan. Kaya kung kontrol lang niya yung puso ng kanyang asawa at ang kanyang ina, ay gagawin niya na magabayan ang kanyang mga mahal sa buhay. Kasi alam niya, nauunawaan niya, kung siya man ay biyayaan ni Allah na makapasok ng paraiso, Alam niya na yung kaniyang asawa kung mamatay siya na wala sa Islam, yung kaniyang ina kung mamatay din siya na wala sa Islam, alam niya na hinding-hindi sila magsasama sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganyan po nauunawaan ng ating mahal na senador yung gabay na siya namang binabaliwala ng marami sa atin. La ilaha illallah. Gabayan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isali po natin sa panalangin natin na nawa ay gabayan ni Allah ang asawa at ang ina ng mahal na senador at ang mga mahal natin sa buhay na hindi pa nagabayan tungo sa pananampalatayang Islam. Pahalagahan po natin ang ating pagiging Muslim. Pahalagahan po natin ang biyayang ito sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.